Nagsadya ang dating child star na si Jiro Manio sa Pinoy Pawn Stars para ipagbenta ang kanyang tropeyo ng Gawad Urian. Ang nabanggit na tropeyo ay natanggap ni Jiro nang manalo siya bilang Best Actor sa kanyang pagganap sa pelikulang Magnifico noong two thousand four. Sa ngayon daw ay hindi na aktibo sa pag-aartista si Jiro. Subalit, siya ay nagtatrabaho bilang volunteer sa isang departamento ng pamahalaan. Sa kasalukuyan ay kinakailangan daw niyang kumayod para sa kanyang pamilya, kaya naisipan niyang ipagbenta ang tropeyo kay Boss Toyo bilang karagdagang kita. Nang tanungin siya ni Boss Toyo kung magkano niya ibinebenta ang tropeyo, sinabi niyang five hundred K daw. Ngunit tila napaisip naman si Boss Toyo kung siya lang daw ang masusunod, ibibigay niya ang presyuhan ni Jiro. Subalit, tila sinasabi ni Boss Toyo na pagdating sa negosyo, kailangan daw niyang maging practical. fifty thousand pesos ang unang alok ni Boss Toyo. Subalit, tila nadihado rito si Jiro kaya itinaas niya ng one hundred K. Humirit pa si Boss Toyo ng sixty thousand pesos hanggang seventy thousand pesos hanggang sa nagsara sila sa deal na seventy-five K. Dahil sinabi ni Boss Toyo na last price na raw ito. Sa comment section, marami naman sa mga netizen ang nanghihinayang para kay Jiro na noon ay napabalitang nalulong sa bisyo at tinulungan pa nga ni comedy concert queen Ai Ai de las Alas. Solid to si Jiro, konting diet lang at gym, bumalik ka sa pag-arte. Madami kami naniniwala sa'yo. Napakahusay mo. Sana going straight ka na, idol. Iwanan mo na ang pinagbabawal na gamot. God bless you, Jiro. Lahat ng bagay na nangyayari sa buhay na pagkakamali, may pag-asa. Jiro is the one best child actor and hopefully he had another chance to show his talent in showbiz. We always support you, Jiro. Batang nineties. May chance ka pa, Jiro. Sana bumalik ka sa pag-arte.